Madilim at malamig ang paligid. Sa likod ng katahimikan, may bumubulong, may nagmamasid. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Sa isang liblib na baryo, nakatago sa likod ng makakapal na kagubatan at matataas na bundok, matagal nang kilala ang San Roque bilang isang tahimik na lugar. Pero hindi alam ng karamihan, sa ilalim ng kanyang katahimikan ay may malalim na lihim na nagtatago sa isang sinaunang sumpa. Ang baryo ay hindi nakaligtas mula sa isang mangkukulam na nagpapatuloy sa pagpapalaganap ng takot at kasamaan. Si Lola Pasing, isang matandang babae na may kahina-hinalang reputasyon, ay nakatira sa isang lumang bahay sa gilid ng baryo. Iniiwasan siya ng mga tao at may mga kwento na siyang may kakayahang magbigay ng sakit at makialam sa mga tao at magpatuloy sa mga misteryosong ritual. Sa mga huling taon ng kanyang buhay, umabot na siya sa yugto ng paghihiganti. Si Pasing ay hindi lamang isang mangkukulam. Siya ay tagapangalaga ng isang sumpang matagal nang nakatanim sa baryo. Isang sumpang maghahatid ng kamalasan sa sinumang magtatangkang galitin siya. Ang mga tao ay nagsimulang magduda ng isang pamilya ang nakaranas ng sunod-sunod na trahedya na hindi maipaliwanag. Ngunit ang pinakamalupit na pagsubok ay dumating na ang pamilya ni Aling Rosa ay napilitang humingi ng tulong mula kay Mang Elias, ang albularyo ng bayan. Magandang gabi, mga kahiwaga, ang inyong makakasama sa isang bagong kwento ng takot at misteryo. Ngayon, atin pong tatalakayin ang isang baryo na binabalot ng isang matinding sumpa at isang mangkukulam na maghihiganti. Kung kayo ay may tapang, samahan ninyo kami sa kwento ng ating Ang Baryong Sinumpa ng Mangkukulam. Si Aling Rosa ay isang simpleng babae na may tatlong anak. Isang araw, namatay ang kanyang asawa sa isang hindi maipaliwanag na karamdaman.
Ang mga tao sa baryo ay nagsabi na ito'y gawa ni Lola Pasing. Naisip nila na may kapangyarihan ang matanda upang magdala ng kasawian. Hindi matanggap ni Aling Rosa ang nangyari, kaya't nagsimula siyang magtanong sa mga matatanda tungkol kay Lola Pasing. Dahil sa sunod-sunod na trahedya, naisip ni Aling Rosa na baka ang kanyang pamilya ang susunod sa listahan ng mga biktima. Isang gabi, habang siya ay nagdarasal sa harap ng altar, isang kakaibang amoy ang sumama sa hangin. Isang amoy na nagbibigay sa kanya ng takot. May isang itim na ibon na lumipad sa kanilang bubong. Pagsapit ng hatinggabi, nagising ang anak ni Aling Rosa na si Miguel at nakita ang isang anyo ng isang babae sa dilim ng kanilang bahay. Nagtulungan ang buong pamilya ni Aling Rosa upang iwasan ang matandang mangkukulam. Ngunit sa kanilang mga mata, sila na ang susunod na maging biktima ng sumpa. Pinatawag nila si Mang Elias, ang albularyong may mga agimat. Si Mang Elias ay isang misteryosong lalaki na hindi nagpapakita ng anumang takot sa mga supernatural na nilalang. Mayroon siyang agimat na iniiwasan ng mga aswang at mangkukulam. Isang malapitong bundok na sigurado siyang makakatulong sa mga nagnanais ng tulong. Nang dumating siya sa baryo, agad niyang napansin ang kakaibang aura ng lugar. Nagsimula siyang magtawag ng mga sinaunang ritual, umaasang matutukoy ang pinagmulan ng sumpa. Sa bawat galaw niya, ang hangin sa paligid ay tila bumigat at ang mga puno ay nagiging mas matamlay. Isang araw, nakatagpo siya ng isang nakatagong lihim sa bakuran ni Aling Rosa. Doon niya natuklasan ang isang matandang libro ng mga ritual. At habang binabasa ito, nadama niyang may isang puwersa na nagsimula ng sumalungat sa kanya. Habang nagpapatuloy si Mang Elias sa kanyang pagsisiyasat, natuklasan niya mula sa mga matatanda ng baryo na ang Lola Pasing ay may kahaliling kapangyarihan, isang puwersa na matagal nang ginagamit upang maghiganti sa mga hindi sumusunod sa batas ng kalikasan. Ang sumpa na ipinataw ni Lola Pasing ay isang uri ng lihim na ginagawa ng mga ninuno ng baryo upang protektahan ang kanilang kayamanan.
Ang kayamanang ito na matagal nang nakatago sa isang sagradong lugar ay tinatangkilik ng mga mangkukulam. Si Mang Elias na may agimat ay nagsimulang maghanap ng mga sagot. Ngunit isang gabi, habang siya ay naghahanap ng mga palatandaan, napansin niya ang hangin ay nagsimulang mag-iba. May malamlam na ilaw sa kanyang harapan. Nang lumapit siya, isang anino ang biglang sumulpot mula sa dilim at nagsalita. "Umalis ka na, Mang Elias. Hindi mo kayang tapusin ang sumpang ito." Ang boses na iyon ay si Lola Pasing. Ibinubukas na niya ang kanyang mga ritual upang wakasan ang laban sa albularyo. Isang gabi, nagtipon ang buong baryo sa harap ng bahay ni Aling Rosa. Si Mang Elias, armado ng kanyang agimat at mga ritual, ay nakaharap sa matandang mangkukulam. Sa isang matinding pagsubok, ang mga magkasunod na halakhak ni Lola Pasing ay tumagos sa kanilang mga tenga. "Wala nang makakapigil sa akin," wika niya, at isang matinding kidlat ang pumutok mula sa langit. Ngunit hindi tumigil si Mang Elias. Gamit ang kanyang agimat, kinilala niya ang tunay na pinagmulan ng sumpa. Isang kasalanan ng mga ninuno ng mga tao sa baryo na nagsimula kay Lola Pasing. Sa huli, nagtagumpay siya at naibalik ang kaligtasan sa San Roque. Ngunit ang tanong ay, makakalimutan ba ng mga tao ang mga kasaysayan at lihim ng kanilang baryo? Maraming salamat, mga kahiwaga, sa inyong pakikinig sa kwento ng San Roque at ng isang makapangyarihang mangkukulam, isang kwento ng paghihiganti, lihim at kababalaghan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-comment sa baba. Mag-subscribe din para sa mas marami pang kwento ng takot at hiwaga. Hanggang sa susunod na gabi, mag-ingat kayo, maaaring may nakikinig sa inyo.